After ko nag-live, nakaidlip na sana ako. Ang sarap na ng idlip ko as in. Kasi nga malakas yung ulan. Pero, yung isa naman umiiyak. Hindi makita kung nasaan siya. Hindi naman ako makatulog, no? Hindi naman ako makatulog ng himbing kasi ang lakas ng ulan tapos yung isa umiiyak. Ginawa ko, <laughs> nilagay ko siya dito sa ilalim. Tingnan nyo, guys. Ba't ganyan yung mata mo, Aston? Yan. Kasi nga malakas yung ulan kanina. Nanghiya. Ba't ganyan yung mata mo, Aston? Hindi ko na humula <laughs> yung mata mo. Hindi ko. Ganyan siya basta ano, basta maulan. <laughs> Hindi naman ako makahimbing ng tulog kung nandyan siya sa labas umiiyak-iyak. Diyos mio, Marimar. Parang may batang umiiyak-iyak. O ano, wala nang ulan. Lumabas ka na ulit. Hindi ka na. Labas ka na? Hindi ka makahinga dyan? Gusto niya kasi sa kwarto. Ay, Diyos mio. Kwarto ko pa talaga. Hindi siya makareklamo kasi wala dito yung kuya niya. So, kaming dalawa lang. Halika na, lumabas ka na. Wala nang ulan, uy. Ano pang gagawin mo dyan? Halika na. Ganyan talaga siya basta umulan. Halika na, tara na, wala nang ulan. Tahimik na. Tara na. Ay! <laughs> Hindi dyan. Tingnan mo, pupunta siya sa kwarto ko. <laughs> Doon na sa labas. Hindi dyan. Walang hiya. Ano, tatabihan mo ako? Halika dito, wala dyan. Walang tao dyan. Halika na. Ay, naku, halika na. Wala na. Wala na ulan. Tara na. Tara na, labas na. Wala na. Wala na nga. Eh, wala na nga. Tara na. Wala na, oh. Tahimik na yung paligid. Tara na. Halika na. Eh. Halika na. Wala na nga, oh. Kanina, sobrang lakas ng ulan kasi. Kawawa naman siya dito. Tara na, tara na. Halika na. Puno yung tubig ko. Basa dito kasi pag nasa libo. Wala, yan na naman. Yan na naman. <laughs> Yan na naman yung ulan. Dito ka na, Aston, dito, oh. Hindi ka dito. Para ko dito may kalabaw ba?
Meron ako dito Zonrox. Zonrox ulit. Kasi pag hindi <laughs> Zonrox yung ginamit ko dito, ang daming langaw. Wala naman. Kailangan ng Zonrox para walang langaw ba? Kasi pag hindi Zonrox yung ginamit ko, maraming ano, langaw. Naiinis si Aston pag maraming langaw. Ay, nako.